Kap, humihinto na yung patak, Kap, ah. Hindi natin kakat yung video na yan. Tingnan natin gaano karami yung tira. So yo mga boss, dito ulit tayo kay Kap. So home service ulit tayo. So nakapaglinis na tayo ng panggilid. Nalinis na natin, nagpalit na tayo ng slider. Ngayon naman, mag-change oil naman tayo. Ayan. So medyo matagal-tagal na rin to. Change oil tayo tsaka gear oil. So ngayon buksan na natin yung dyan sa ilalim. Gaano katagal change oil mo? Walang change oil to?
Nilinis mo.
Yun yung huli. Tagal-tagal na yun. 2 buwan. Hindi pa kaya tuyo to?
Ewan ko lang.
<laughs> O, silipin natin. Halika. Tingnan natin kung may tutulo pa. Tagal-tagal pala to eh. Boom. Ayan. May natulo pa naman, Kap, eh. Ano ba to? Dinadagdagan mo? Oh, o kasi di ba problema nito last time, sabi ko nagbabawas na.
Dinadagdagan ko lang.
Pero ayan, tingnan natin gaano pa rin karami. Ngayon lang paglalagyan natin, oh, tingnan natin kung gaano karami pa yung bubuhos. Kap, humihinto na yung patak, Kap, ah. <laughs> Ayan. So hindi natin kakat to. Yan yung mga, ayan yung lumalabas. Dadiretso lang natin itong video na to. Ayan. So yan lang yung lumalabas dyan. So try natin i-tumba. Kap, hawak na ako. Hindi natin kakat yung video na yan. Tapat mo lang dyan. Sa may langis. <laughs> Oh. Wala nang lalabas, Kap, ah. Pasingawin natin. Buksan natin dito. Game. Naku po. <laughs> Naku. <laughs> Ayun na lang yung langis niya.
Wala na, yan na lang, Kap.
Ayun na lang. So, yung nakaraan na nilinis natin to, siguro 2 months ago, medyo nagbabawas na eh. Hindi naman siya nag-uusok eh, no, Kap? Wala namang usok.
Hindi naman.
Yun lang talaga problema niya.
Ayan. Trade lang natin, balikan ko kayo. Pakita ko sa inyo yung kung gaano karami na lang yung natira. So ayan mga boss, so ito lang yung natira sa langis niya. And then nakapag-change oil na rin tayo. Ayan. So gamit natin syempre Sun Motor Oil, yan yung in-avail ng customer natin. Ngayon susukatin natin kung gaano karami na lang to. Up, sukatin natin. Tingnan natin kung ilan. Hawak ako. Tutok mo lang dito, Kap, sa ano. Tingnan natin kung gaano karami yung tira. <laughs> Nagdadagdag ka pa nito, ah. Yan. Naku, yun na lang yung tira mo. Yun na lang. 250. <laughs> Tapos nagdadagdag ka pa. Diba? Ayan. So check natin to, Kap. Siguro mag 2 weeks ka muna. Tapos tingnan natin kung medyo okay yung ano. Huwag kong dadagdagan ng langis, ha. Ganun ang tingnan natin. Pero sigurado to, may palit na to. Ano yung nakita natin sa langis niya. Tingnan natin susunod na change oil kung gaano karami pa yung lalabas. So, check na rin natin yung gear oil nito kasi magpapalit na rin ng gear oil.